Wala, Marlon. Nga dito.
Ah, boss.
May sasabihin sana ako eh. Kasi mamaya, babalik ako dito. Gusto ko ayusin yung trabaho niyo ha, na maayos. Eh, alam niyo naman, bagong open yung restaurant natin. Tsaka, isa pa, pag nawag niyo kong tatawagin boss mamaya kasi pupunta yung girlfriend ko.
Sige, sige, sir.
Sasurpresahin ko sana eh.
Okay, sir. Copy.
Ano ba yan? Ayusin niyo ha.
Okay.
Okay na. O, di ba babe? Sabi ko sa'yo, maganda dito.
Anong kinaganda dito? Ang ingay-ingay nga eh. Pinamadali mo pa ako, dito lang pala tayo pupunta sa pipitsuging restaurant.
Aba, maaga-aga, high blood ka na naman. Hindi mo ba nagustuhan na restaurant?
Eh sino
Napakaganda naman, tsaka bagong open to.
bang matutuwa dito? Tingnan mo, ginising mo ako, wala akong ayos.
No, babe. Kahit naman wala kang ayos, maganda ka pa rin eh. Ano?
Huwag mo akong binabola.
Mag-order na ba tayo?
Ewan ko sa'yo, mag-order ka dyan.
Waiter.
Hi ma'am, sir, good morning po. Ito po yung menu namin.
Hindi maganda morning ko.
Ah, babe, pipili ka na. Sarap ng pagkain dito, oh. May pansit.
Ano ba yan? Thai food? Alam mo naman may allergy ako sa mga seafoods, diba? Ito mo pa ako dinala.
Oo, babe. Alam mo, bagong open yung restaurant. Tsaka alam ko naman masasarap yung pagkain dito. Kaya sinusubukan natin, di ba?
No, may sasabihin ka?
Ah, yes sir, ma'am. Yung pagkain po namin dito, masarap po talaga lahat yan.
O, sige babe, ako na lang order ha. Orderin ko na lang yung mga bestseller nyo dito.
Sige po, sir.
Sige, thank you ah.
Pa-wait na lang po, sir, ah.
Babe naman, pati ba naman waiter, pinag-iinitan mo ng ulo?
E paano? Sinimulan mo kanina. Di ba maghihintay pa pala tayo? Ano, ilang minuto yon? Tagal naman, anong oras na?
Oh, ayan na pala.
Yes, ma'am, sir. Ito na po. Ito po yung bestseller po namin dito. Yan po yung binabalik-balikan ng mga customer po namin dito, ma'am.
Talaga? Mabuti na isipan niyo pang iserve tong order ng boyfriend ko. At ano to? Ba't ang lamig? Ha?
Ah, ma'am, kakaserve lang po yan, ma'am. Tsaka bago po yan, ma'am.
Ano? Bago? Ito? Bago to?
Bagong luto po.
Talaga ba? Ang lamig na oh! Siguro, ito, niluto niyo yung kahapon, hindi nabenta. Ito siniserve niyo sa amin. Ano? Tama ako, no?
Ay, ma'am, hindi po kami nagbebenta ng mga kahapon pa po natira, ma'am.
Huwag kang sinungaling, ha? Tignan mo nga yung tsura mo.
No, babe, tama na yan. Sige na.
Hayaan mo ko. Ikaw, waiter ka dito. Tignan mo, mabuti na pasok ka dito. Mukhang tanga.
Oh, babe, kumain ka na lang ah.
Tawagin mo yung boss mo, ha? Yung nagluto nito, gusto kong makausap. Tawagin mo na, bilis!
Tol, sandali lang.
Oh.
Eh, yung pagkain dun eh. Pinabalik ng babae. Yung kasama ni boss. Eh, hindi daw mainit eh.
Ano ito mainit? Eh, kakaluto ko lang nun ah.
Kaya nga eh. Ewan ko nga sa babaeng yun. Pati ako naiinis na rin eh.
Ano ba naman yan? O sige, samahan mo ako. Punta natin. Tara.
Alam mo naman, hindi ako mahilig kumain ng malamig, di ba?
Kita mo naman bagong luto, oh.
Malamig nga, ano ba? Tingnan mo. Oh. Ba yan?
Excuse ma'am, ako po yung chef dito. Ako po yung nagluto niyan.
Ay, ikaw. Ah. Tignan mo, kuya, oh. Naninigas na yung mga sahog. Ang lamig eh. Ba't malamig yan?
Ma'am, kakaluto ko lang yan po.
Ha? Kakaluto mo.
Opo.
Alam mo, hindi ako naniniwala sa'yo eh. Tingnan mo yung itsura mo, ang dami mong tato. Kriminal ka, no?
Ma'am, totoo lang po. Nakulong po talaga ako. Pero magbabagong buhay na naman po ako eh.
Alam mo, walang kriminal na nagbabagong buhay. Sinasabi ko sa'yo eh, dito pa tayo pumunta. Timing pa may mga kriminal dito. Ayoko dito, Francis.
Pwede ba tumigil ka na?
Boss, paano? Ikaw nang bahala dyan. Pasok na po kami.
Sige, pasensya na kayo ha.
Waiter! Anong sinabi nun? Tama ba narinig ko? Tinawag kang boss? Nagbibiro ba sila? So, paano ka magiging boss dito, no?
Alam mo, sayang eh. Partner sana tayo. Pero, yung pinapakita mo ugali, nakakasuka. Biruin mo, waiter, porket may tato, husgahan mo agad. Tsaka, restaurant ko to. Grabe ka naman kung makapanglait.
Eh kasi Francis, kung sinabi mo lang agad na ikaw may-ari nito, eh di sana ginalang ko yung mga empleyado mo, di ba?
Tsaka kailangan ko pang sabihin, para galangin mo yung mga tao dito. Alam mo, mas mabuti pa, maghiwalay na lang tayo. Kasi, sa ngayon, alam ko na yung totoo mong ugali.
Francis, wag! Eh, nang dahil lang sa malamig na pansit, maghihiwalay tayo?
Hindi dahil sa malamig na pansit. Yung problema, yung ugali mo. Eh, di ba? Umalis ka na.
Francis naman, pag-uusapan naman to, di ba?
Umalis ka na nga sabi eh.
Kainin mo yung pansit mong malamig.